Hello, so maayong hapon sa inyong tanan din, no? So dito sa itong guide update para sa 883 alas 5 mga sir. So based sa kaniya sa 2 PM na to nga guide update, no, based sa 389. So na ako'y 88 ingon sa inyo nga 88 all double. So nakapamaris mga sir, so congrats, pero sa BG guide na to ang kuan dito plus dito mga sir ay 288. Makita ra gyapon niyo ang 388 mga sir sa BG guide na to, no. So wa tay ma-expect nga mo double DI. So sakto ato ang guide pair nga 88 all. Okay, so sa nakapick sa BG guide na to dito, so congrats na lang mga sir. So kung wala, so wala mga sir, no, kay dili 88 ang ato ang akong gihatag sa main vlog na to. Pero sa guide update na to ganiha para 5 PM, 88 ang akong giingon nga possible double. Okay? <laughs> Gabak mo ng motor mo, Ken? <laughs> Okay, sa nga akong i-update karon mga sir kay ang atong BG guide sa 883 ha. So take note mga sir nga ang 883 mga sir, double ra gyapon na siya sa 389. Okay? So gidala niya ang 38. So if ever ganahan mo sa 98 or 93, so pwede ra kayo mga sir. Double niyo, di ba ka mo geto mo, parisi na niyo mga sir. So guide only lang niya ko ha. Guides lang jud niya ato mga sir. So partner sa 883 mga sir kay 338 ha. 338 or 833. So mo na yung partner niya. So basin di ay iyara dayong palusuton ang iyahang partner double. So guides rin niya ko ha. Ako lang gisay bit, so basin di ay ha. So dirita. <clears throat> So BG guide sa 883 mga sir, kay mao ni siya. Ate plus tada nga 833 partner sa 883, no. 982 and 473. Okay? So base sa 389 mga sir, so basin mo geto sa 98, pwede mo maeskalera mag 798 mo. Ha? So basin mo kalit og SK. Di ba 389 man to gani ha, ni double 883. So nabili ng 89. Okay? So possible pod molusot ang partner sa 988, di ba nakagawas mo? Basin mo 99. So base sa tong main vlog natay 99 all mga sir. So nibet kog 99 all sa tong main vlog. Check lang niyo palihog. So base na sa atong plastada mga sir, natay double nga 833 partner sa 883, 982 geto sa 98 kaganiya, no? 389 man alas 2. Okay? And then 473.
Ana, sa nami ganahan sa tulo ka plastada, pwede kaayo. Pwede sad mo mag 894, 387, 323, double. So based din naman sir, makakita mo tulo ang 33, no? Kung gusto mo trayo, hala, bitbitan na ninyong trayo na to. Pwede mo tayo ana. So based din naman sir, double na to kay 33 all. Parisin niyo ang 33 sir, nabat pamaris in ha. Take note mo sir nga nakagawas ang 932, nakagawas ang 930, and then si 8 389. Okay? So 993, 93, 93. So natay 93 din naman sir. 933 ba diya kung ganahan mo ha? Based sa tong 33 all. Okay, guide rin niya ako ha. Na-guide rin ko sir. Base mo lusot ang double sa mga single number atong niagi. Copy? So, namoy bet din naman sir, pwede ra jud kay niyo bit-biton. So, na din ha ang atong maintain nga 483, wa jud na siya nakalusot mo sir. So, ato na nagilisa, nag-update na ko din na. So, wa mo nakakita, check lang niyo palihog sa ato ang FB page timeline. Scroll down down, and then sa ato ang YouTube channel. Copy mo sir? So, base sa 3, 3 all na to, nakagawa sa atong 032 pod. So, pwede pod si 32. Kailangan mo matang. Dagan-dagan naman sir, dagan posibilidad nga molusot. So, guys, ra jud niya ako ah. So, asa inyong bet, asa mo ganahan. So, pwede ra jud kay na inyo dito sir, so bayon. Based sa mga resulta. Okay mga sir, so usaray akong ihatag din ha, ang akong ihatag sa inyo ha, himuon na tong waiting kumbi. So, namoy bet din sir mo angle mo, like for example, si 932 rest back. Copy? Okay mga sir, 472 pwede. 88 all, kung magpare ng 88, di ba nakagawas mo tong 578, 781, nakagawas mo to siya no. So 788 pwede sa din ha mga sir. Copy? So nakagawas ng 032, kung mo double mo, so naamo din ha 323. So gida ko na itong niaging adlaw. Okay, double na to din ha. So basing ganahan mo mo angle din ha mga sir. Copy na? So base sa double din na nga nagpakita rest back kani 988. So take note mo sir, kay hatag na ko ang ako ang waiting kumbi din ha mga sir. Screenshot lang na palihog o di ba ka i-take note na siya. So basing ganahan mo mo gamit ana nga guide. Guys, dirita. So waiting kumbi, waiting for na to. So kini siya nga akong gihatag niya waiting for waiting kumbi, pwede ni 3D ug STL, pwede pa ni ninyo ni bitbiton ugma kung ganahan mo mo bitbit mga sir. Okay, waiting for na to. Dapat pamari sa 7227 parisin ninyo mga sir. Ganahan mo double na niya, pwede rin na ninyo double mga sir. Tutut, chubby, chubby, irog, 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 chubby.
Okay, parisin ninyo ha, makita na ninyo ang guide ato dito sa akong gihatag sa inyo BG guide kaganiha. So actually makita ra sa ninyo dito, mo anggol mo subayan ninyo palihog, ha? So usa kombinasyon akong ihatag na niya din ha. Palihog kog share palihog mo sir ha. Ay makalimot pag share palihog para ma-share nato. Okay, please kog share din ha. Subayan niyo ang main vlog palihog. And then syempre makalimot pagsubay sa guide update ni Press Vlog. Nana ko i-update new meeting na to, check lang niyo din ha palihog mo sir. So naguna to siya update kaganiya sa ato ang YouTube channel, sa ato ang community. Okay, so pa jud mo naka-join sa atong YCM community, click ang join button. So first nato nga level din ha, natay 2 combi, ang 1 combi din ha, wa na sa main vlog, pero ang 1 combi nara sa main vlog. So 2 combi everyday ginap nako sa first level. Second level, 1 combi nara sa main vlog. So password kay lang gyud ang makakita ato ang mga community members lang. Okay mga sir? Ay makalimot pag-share ha. So unya around 10 or 10:30, subayan ninyo ato ang main vlog, ato ang FB page, timeline or ato ang YouTube channel para sa ato ang guide update ugma. Ay magsayo tag update na sa unya basin og ugma. Ay nako, sige rag brown out mo sir. Sige rag brown out ha. So ang ako din sir si 327. Balik ko na to na mga sir. Target rumble palihog. 7 na ha. 327. So kung dili mo ganahan sa akong 3 na giparis, mirror sa 3 kay 8 ha. So kana mga sir. Pwede mo mag 8 to 7 kung bet ninyo. Ang code na niya kay 5, 5 to 7. Kana. Kung dili niyo bet, hala, parise lang na ninyo ato ang 7227. Pwede na ninyo dobolan. May makalit pagsubay sa itong main vlog ha. And then syempre sa guide update ni Press Vlog karon para 9 PM. Mamalihog kog share palihog mga sir. Usbon ako unya around 10 or 10:30, subayan niyo to ang guide update para ugma. Check lang niyo din ha sa to ang timeline mo sir. Scroll down lang. Tanawa lang kung unsang pizza ha. Ha? So thank you kayo sa usab. Ay makalimot pag-share, pagsubay sa atong YouTube channel, pag-join sa atong community kung wala pa naka-join man sir para ma-update sa mo sa ato ang combination nga gina-update dito. So bye-bye, salamat, malihog kog share.